Ang episode natin today ay bawang. Pero bago yon, shoutout muna sa mga kaibigan natin. Pa-shoutout naman po from Bacolod, Villadolid. Oh, malayo yun ah. Cesar Escare six three two two. Cesar, shoutout sa'yo. At, no, meron pa isa. Ang isa pa ay pa-shoutout po sa next video, idol, Joshua two Alberio. Oh, Joshua, shoutout sa'yo. And meron pa. Always watching, idol, from Taal, Batangas, Greg Bradley Villanueva and R J Condino. Shoutout sa inyong lahat dyan. Sana kayo uh, nag-enjoy sa aming mga programa. Babasket na muna natin ang isang uh, tagpo. So bawang ang ating uh, episode for today. Sapagkat ang bawang pala ay maganda pala sa mga alaga nating mga manok. Ito hindi ko imbento ah. Napanood ko to sa Philippine Native Chicken. Pwede nyong i-search yung kanilang channel sa YouTube, Philippine Native Chicken ng uh, Department of Agriculture sa Iloilo. Sa Iloilo base sila. Naglalagay sila ng garlic sa kanilang organic feed. Sila yung gumagawa ng kanilang mga feeds para sa kanilang mga native chicken. So, ano bang benefits ng pag, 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 paglalagay ng garlic sa kanilang pagkain? Ito, hindi ako nag-imbento ah. <laughs> Nababasa nyo ba dyan? O sige, baka pwedeng basahin dyan. Kaya ba dyan?
May ilaw lang.
Pero, ah hindi, hindi kaya.
Silaw.
O, pwede, pwede nyo search sa Google. Maganda pala yung garlic. Lalong-lalo na daw sa mga maliliit, sa mga sisiw. Para daw ma- maiwasan yung cocci, coccidiosis. Yung nagtatai sila ng dugo. Kasi nakakapagpa-healthy daw ng kanilang gut yung garlic. Mga kaibigan, hindi hindi ako ang may pakana nito ah. Nabasa ko lang to. So susubukan ko lang sa mga alaga ko kung magugustuhan nila. Pero yung epekto, ayon dun sa mga research, ay effective daw. Pero siyempre, susubukan natin para malaman natin kung ito ba'y maganda. Para sa akin, maganda to kasi bukod sa maglalasa ng garlic kaagad yung manok, may, ka <laughs> may garlic taste na kaagad yung inyong mga alaga. Hindi na kayo magdadagdag ng maraming bawang sa adobo. So, kasi mismong sila may garlic na eh. <laughs> Joke.
Mama kanta.
Joke lang. So, titingnan natin. Bibigyan natin yung mga sisiw natin. Tapos, pati yung mga malalaki din bibigyan natin. Medyo matapang to, alam ko. Hindi ko alam kung sila ba'y matutuwa sa lasa nito.
Akala ko lalagyan sila ng garlic para di sila kukuha ng aswang.
Ah, pwede rin yun. Kasi yung mga aswang, di ba, kumakain ng mga hilaw-hilaw na mga buhay na ano yan. <laughs> Matatakot ngayon yung as- aswang. So, pipit-pitin ko lang yan. Tapos, No, ganito yung pagpitpit niyan. Kakanto lang natin. No. Pipinuin. Kailangan mapino ang pagkakatadtad para maliliit lang yung particles. Siyempre, konti lang muna gagawin natin, no? Baka hindi nila magustuhan, eh, masayang yung bawang. Konti-konti lang muna, introduce muna natin sa pagkain nila para hindi sila mabigla. O, ayan. So, pino-pino lang para kaya ng mga sisiw. Pero ibibigay ko rin sa mga matatanda. Tignan natin kung gugustuhin nila yan. Punta natin mga sisiw. Ito yung aking mga sisiw. O, mas magaganda to kaysa kay Aling Mimay. <laughs> Joke lang. Ayan. O, dito, dito. I- ibida mo ang aking mga, oh, gray na gray, oh. Ay, sa kulay sa English. Di ba? Abuhin na abuhin. Ganda. Ito babae si, hindi ko, hindi ko malaman ng babae.
Aray ko!
Hindi ako sanay sa mga ganitong kulay.
Ano no ka?
First time namin magkaroon ng mga ganitong kulay.
Aray!
Sa pula tsaka sa talisain, pula. Yan, alam, alam mo yung lalaki sa babae kaagad eh. Ito mahirap distinguish. Wala pa silang ano.
Tinu tinutuka niya.
Pag, ay, ano ba to? Ah, ba, ba, balat ng bawang.
<laughs>
Ngayon, bibigyan ko sila ng pagkain at the same time, hahaluan ko ng bawang. Hindi nila alam yun. So, ganito ang gagawin ko. Ito. Mga kaibigan. Hindi nila alam. Nalalagyan ko ng bawang ang kanilang chibug. Yan. Siyempre, ito. Manipis lang, manipis lang. Ano, ano pa lang? Sasanayin ko lang muna. Oh, excuse me, sasanayin lang kayo. Excuse me. First time yung kumain ng bawang, alam ko. Hmm. Mas masarap siguro yung bawang sa panlasa nila kung yan ay matagal na. Kasi siyempre matatanggalan na ng anghang. Yan, naaanghangan sila oh. Pero kinakain nila. Oh, tat- tatabunan natin para matanggalan ng anghang. Yan. Hindi nila malalaman na bawang ang kinakain nila kasi kakulay ng pagkain. Sige, kain. Pero alam nyo, challenge sa manok ang mga bawang, uh, sili. Kinakain ng manok yan. Hindi ko alam, hindi sila naaanghangan. Ayan oh. Ang cute naman ng mga manok ko. Ito, lalaki siguro to. Yun, nagkakaroon na siya ng ano. Lalaki balahibo. Ito, malaki yung palong. Lalaki siguro yan. Sana lalaki itong mga gray na to. Mana sa nanay. Ito, to. Patingin sa'yo, patingin sa'yo. Ayaw niya. <laughs> Busy.
Mama nga niya.
Oh, tapos meron akong mga green-legged. Ayan oh.
Ang nanay, parang greenish, greenish yellow din. Parang ganyan ang legs ng nanay. Mana, mana sa nanay. Si Lady Blue yan, parang ganito. Yan. Green, oh. Ang ganda ng pagkakagreen niya. Oh. Ay, lumalabo. Dito, dito. Ayan. No? Sige, kain ka lang. Ano? Ano ka ba? Balbaro ka ba? Hmm. Hindi gaano, hindi ko alam. Maliit pa eh. Paglaki na lang, doon mo na malalaman kung balbaro o hindi. So ito, ikaw natulala ka na sa bawang. Nung mga sisiw pa yan, puti lahat yan. Tapos nag-develop yung tatlo na uh, ano, abuhin. Abuhin na puti. Siguro abuhin bangkas to. I don't know. First time ko magkaroon ng ganyan. Oh, sina, sampa ka. Ngayon, bibigyan ko naman ng bawang yung mga malalaki. Hmm. Sige, sige, kain na kayo dyan. Hmm. Kain na na kain. O, bigyan natin to kay Aling Mimay. Bigyan natin. Aw. Yun oh. <laughs> Di na nakakuwang napunta sa pagkain. Challenge sa manok yan. Di ko alam bakit gusto nila yung mga maanghang sili. Pinipitas nila yan. Oh. Pinipitas nila sa tanim yung sili. Maanghang ha. Tapos yan bawang. To, hindi madaling matatakaw to.
Mm-hmm.
Yung mga manok niya. So sa akin medyo baby pa kasi kanina, di ba? Naanghangan sila. <laughs> Pero masasanay din yan. Gagawin ko, every time na magpakain ako, bibigyan ako ng konti, konti lang para masanay. So, organic way na rin na anti-cocci. Di ba? O, bibigyan ko naman ngayon yung mga malalaki. Although malakas na yung immune nun, pero bibigyan ko pa rin. Kasi beneficial naman talaga yung bawang. Bibigyan ko yung mga pogi. Hindi naman natin dadamihan kasi first time eh. Baka, siyempre, hindi na. Yung mga sisiw kasi mga sisiw pa yun, baka nagka, nag-ano lang sila, takaw mata. Pero itong mga to, baka maanghangan eh. Pero alam ko challenge sa kanila yan. Parang, di ba?
Mm.
So, tingnan natin. First, ang ating first, uh,
Customer of the day.
ta.
Hindi niya nakita. Blue kasi yung kainan niya.
Yun. Nanghangan, hindi.
Nope.
Ay, hindi. No.
Nope.
Inuuna pa nga niya eh.
Inuuna niya, oo. Wala mo appetizer niya. Yeah, appetizer ini, appetizer ini.
Ikaw. Kain ka rin, no?
Binigay mo rin si Hawk?
Oh, lahat.
Okay.
Oh.
Hangin. Mm.
Oh, din. May ka na may bawang. Ito.
Yan. Yan siya kaya. Kumakain kaya siya ng may bawang?
Kahit laso nang ipakain mo dyan, kakainin yan.
Grabe ka. Huwag naman.
Yan o. Walang, <laughs> walang masama tinapay dyan. Well, mga kaibigan, sinubukan ko yung bawang. Uh, kung maganda. Oh, let's see. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam. Mukhang uulan na. Ang lakas ng hangin.
Paalam!